Disenteng panimalay ug affordable ang hatod sa four P H program kung pambansang pabahay para sa Pilipino. Kini mo'y katuyuan sa pakiglagdaay kung signing of M O A, Memorandum of Understanding, tali ngadto sa Department of Human Settlements and Urban Development ug sa probinsya sa Davao del Norte. Gipirmahan ni Governor Edwin Kuya Gov Jubahib ang maong Memorandum of Understanding kauban si Randy Halasan, Director four sa D S U D four P H Project Management Team alang sa pagpatuman sa naasoy program. Gisaksihan ang pinirmahay sa mga pipila ka mga department heads sama sa Provincial Human Resource and Management Office, Provincial Assessor's Office, Provincial Planning and Development Office, Provincial Legal Office ug uban pang departamento sa Provincial Capitol, mga engineers gikan sa D S U D Project Team, mga lokal nga opisyal sa nagkadiyang lungsod ug uban pang mga nitambong. Ang D S U D katambayayong sa gobernador ug uban pang mga local executive sa pagpatuman sa katukuran sa housing program sa matag L G Us. Gipasabot sa taga D S U D eleven nga ang panggamhanang nasyonal adunay interest subsidy sa matag housing unit. Kini mo'y hinungdan nga mukunhod ang balayronon sa renta matag bulan. Nasayran nga ang disenyo sa struktura nga pagatukoron susama sa two hundred units condo type housing project sa Davao City o Kaulohang Maynila nga four-story building. Sumala ni Kuya Gov nga dako kinig bintaha gumikan kay dili na manginahanglan og dakong luna sa yuta. Kay baluan nga ang mga shelter agencies nga nakigduyog sa D S U D sa maong proyekto mao ang National Home Mortgage Finance Corporation, Social Housing Finance Corporation, Pag-ibig Home Development Mutual Fund ug National Housing Authority.
Tambag ni national government is the interest subsidy. Now, imbis six point two five percent na interest na tuig ang atong ibayad, si national government muhatag siya up to five percent na interest subsidy na itabang sa beneficiary para mubaba ang iyang monthly amortization.
Gihunahunaan sa gobernador nga gawas sa mga L G Us ang mga empleyado sa provincial capital nga walay kaugalingong Pinoy-anan maka-avail sa desente ug kaya sa bulsang renta sa condo type nga pabalay uban sa panghinaot nga kini hugtanong suportahan sa sangguniang panlalawigan. Samtang gikalipay sa D S U D ang mainitong suporta ni Governor Jubahib sanglit kini dakong ikatabang sa mga katawhan nga wala pay kaugalingong Pinoy-anan.
Kini nga program is kung ma-realize nato ni ma-implement unya mahimo ni siyang model sa uban mga L G U, not only in the province but also for the city government and the municipal government unit.
Kaning M O A sa province of Davao del Norte, of course, with the D S U D, this is a start of collaboration between the commitment of the department, of course, with the local government unit na ma-address ang housing backlog diri sa atong province. So si L G U, dako kay ang papel for this collaboration kay siya man gikan man siya ang potential beneficiaries ug ang identify siya og site. Now si D S U D siya ang overall enabler for this project.
Kini gipahinabo Oktubre twenty-six tuig dos mil twenty-tres sa Basilius Events Place, Barangay San Miguel, Tagum City, isip kabahin sa pagselebrar sa National Shelter Month. Tumong sa D S U D nga mapatuman ngadto sa tanang dapit ang tinguha sa nasudnong panggamhanan nga masolusyonan ang six point five milyones nga housing backlog sa kinatibuk-ang Pilipinhon. Kauban sa kamera, Ryan Omela, Maria Lorna Tripoli, one W News.